Hello, my dear Scorpio! Hello, hello, hello! Ayan. <clears throat> So, kumusta po ang lahat? I hope and pray na nasa mabuting kalagayan po ang each and everyone out there. So, ang gagawin natin today is ang iyong second half of September. This is from September 16 hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating sa mga general reading, okay? And sa mga gusto pong mag-inquire about sa private reading or magpa-book, my dear, ng private reading, punta lamang po sa description box down below. Naglagay po ako dun ng link ng ating Facebook page and WhatsApp number, okay? Mag-PM lamang po. Okay, so let's go tayo, my dear. Pero bago tayo mag-proceed, kuha muna ako, my dear, ng 3 cards para sa iyong bonus-bonus card, okay? Oracle card ito. Tingnan natin. Mamaya ako ito bubuksan, my dear, sa pinaka dulo. Okay, pinaka last ng ating reading. Okay, pinaka dulong, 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 dulo. Okay? Ito yung magiging closing natin. Okay, magiging closing natin tong tatlong card na ito for you. Tingnan natin. Dagdag tayo. Ang dami na kasi. This is improvised na card. Okay, improvised na card. Improvised na oracle card. Okay, mamaya ko nabubuksan yan, my dear, for you. Okay, later, later na ito. Later, later, later. <laughs> Later, later. Okay, ano ba? Okay, so let's go na tayo, my dear. Let's do this. 8 cards in total. 4 na base card. Ika-clarify lang natin yon, okay? So, yung 4 na base card, my dear, will be your overall na energy. Doon ko, my dear, kukunin yung overall na energy mo. And then, ika-clarify lang natin yon ng 4 pa na card. Okay, so let's go tayo. Cut na natin into 3. Let's do this is Scorpio. Tingnan natin kung anong meron sa yung second half of September. Let me see. Okay, we have here the Five of Swords. Okay. So, energy to, my dear, ng abandonment. Okay? So, there's a tendency, my dear, na baka merong mga tao na inabandona ka, may mga tao na parang iniwanan ka, my dear. Okay? Baka meron ka rin mga hinahanap na tao, my dear, sa mga araw na to and hindi mo sila mahanap. Pero kung magpo-focus lang ako sa energy mo, my dear, I think parang tinatanong mo kung ano yung nangyari, bakit nagkaganito, bakit ka iniwanan, bakit umalis, bakit, yung parang nagtatanong ka lang, bakit, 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 bakit nagkaganito yung connection namin, bakit pinabayaan ako, yung mga ganun, my dear, na energy, okay? And at the same time, if you have problem, kung meron kang problema, my dear Scorpio, masyado ka talagang dedicated or masyado kang focus talaga, my dear, na ma-resolve kung ano man tong problem na ito or magawan talaga ng solusyon. Pero unang energy talaga na nakuha ko, my dear, is more on parang nagtatanong ka dito if bakit nagkaganon yung eksena, bakit nagkaganon yung connection ninyong dalawa, especially kung meron tao na involved, okay?
So, tingnan natin, my dear, tabi lang muna natin to. Saan ko ba ilalagay? Dito na lang sa bandang ibabaw kasi kulang tayo ng space. Okay? So, let's go tayo, my dear. We have here the energy of the Six of Wands. So, ayan, my dear, talagang super, super desidido ka talaga, my dear, na ma-overcome yung isang situation o yung isang problema over here. So, pinagpaplanuhan mo. So, expected mo, my dear, nagpaplano ka. Talagang buong second half of September talaga nagpaplano ka talaga kung ano yung gagawin mo. Siguro pagkagising mo pa lang ng umaga, talagang tinotroubleshoot mo na, my dear, yung problema na yan, kung ano man yan, okay? And talagang determinado ka talaga, talagang desidido ka talaga, my dear, na masolusyonan kung ano man yung problema na yan. Isa sa energy, kung i-connect ko dun sa una kong sinabi, my dear Scorpio, yun nga, if merong mga tao na inabandon ka or iniwanan ka or inaasahan mo, my dear, na magiging katuwang mo sila sa mga oras na ito habang meron kang pinagdadaanan, I think magiging parang motivation mo rin yun, my dear, na parang pangit man pakinggan, patunayan dun sa tao na yun na kaya mong ma-accomplish, kaya mong ma-overcome yung isang problema maski wala sila. Although, my dear Scorpio, talagang merong napakalaking question mark talaga sa iyo, my dear, sa mga araw na to kung ano ba yung nangyari talaga. As in, medyo puzzled out ka talaga kasi there's a tendency, my dear, talaga na merong mga tao na bigla na lang nagbago or nagkaroon ng something between the two of you, okay? Pero ang ganda ng energy, my dear, kasi hinaharap mo yung problema, okay? And nandoon, my dear, yung kagustuhan mo na masolusyonan yung problema, okay? So, let's go tayo, my dear. Next card. Next card natin is, we have here the Ace of Wands, okay? Mag-umpisa ulit, okay? So, marami sa inyo, or may mga energy, ayoko sabihin, my dear, na lahat kayo ganito, ha? <laughs> Ano ba yun? No? So, energy to, my dear, ng pag-new beginnings, okay? Meron ka mga uumpisahan, there's a tendency na project. Kakayanin mo, my dear, maski mag-isa ka. Sobrang ganda ng energy, my dear. Nalulungkot lang ako doon sa part, my dear, na meron kang mga inaasahan na tao or meron kang mga ina-expect na tao or energy na posibleng magiging katuwang mo dito sa journey na ito, pero hindi mo talaga sila maasahan or hindi mo sila mahanap sa mga oras na ito. Okay, pero ang ganda ng energy kasi kino-confirm na ng dalawang card na to, my dear, na meron kang uumpisahan na something big, meron kang gagawin na something big, okay? And talagang sinisigurado mo dito, my dear Scorpio, na sure success to. As in, like, sure success talaga siya, okay? So, tingnan natin, my dear. Additional cards pa tayo. Scorpio.
Ganda, ang ganda ng energy so far, my dear, ha? Ako na nagsasabi sa'yo. Okay? Maganda siya. I love yung energy niya. We have here the Page of Cups. You are trying to control your emotion, okay? So, kahit na nasasaktan ka, my dear, okay, definitely nararamdaman ko talaga dito, my dear, parang meron ka talagang pinagdadaanan. Pero ang kagandahan lang dito, my dear, kahit na meron kang pinagdadaanan or meron nangyayari na hindi mo gusto, is pinaglalabanan mo yon. Pinaglalabanan mo yun, my dear, kasi siguro iniisip mo na kailangan magpatuloy sa buhay, kailangan life must go on, kailangan merong gawin para maabot yung mga pangarap or matupad yung mga pangarap. I-continue lang kung ano yung naumpisahan or kung ano man tong bagay na ito, my dear, kasi connected to, my dear, sa energy ng success, okay? Connected to sa energy ng pagbabago ng buhay mo, okay? So, ang ganda, sobrang ganda, my dear, nung energy. Okay, let me see. We have here the energy of the Moon card, okay, and the Two of Wands, okay? So, malaking palaisipan talaga sa'yo, my dear, no? Napakalaking palaisipan talaga sa'yo kung bakit nagbago yung isang tao, okay? Napakalaking palaisipan. Actually, nagdudulot talaga sa'yo, my dear, ng kalungkutan itong area na to dito. Kasi parang hindi mo talaga, for some of you, siguro alam ninyo, okay, meron kayong idea, pero siguro sinasabi mo siguro, my dear Scorpio, na parang napakababaw para magkaganon or parang hindi naman dapat pinalalaki yung mga ganitong mga, may something na nangyayari dito, and I think yung energies may kinalaman sa energy ng abandonment, parang hindi ka sinusuportahan, parang biglang naglaho, nag-disappear, naglahong parang bula. Medyo nawiwirduhan ka, parang pakiramdam mo siguro, my dear Scorpio, meron tinatagong lihim, may sikreto, ganon, okay. So, expected mo yan, my dear, second half of September, parang sasabihin mo, ay, dapat hindi naman to pinapalaki yung mga ganitong mga problema, yung mga ganon, or siguro may tinatago sa akin to. Merong, parang ganon, medyo nakikurious ka talaga sa card na to, kung ano talaga yung nangyari, bakit nagkaganon yung situation, okay? Parang napakalaking palaisipan sa'yo, my dear, okay? So, we have here the energy of the Two of Wands. Ayan, my dear, okay, aalis ka na dito. This, alam mo, my dear, sa lahat ng card ko, dito lang sa tarot card na to na Ethereal Vision, nakita ko na parang ang Two of Wands is more on parang natatrap siya doon sa isang situation. And pag kung wala lang tong Six of Wands, sasabihin ko sana dito, my dear, na natatrap ka and hindi mo alam kung paano ka aalis doon sa situation na yon. Kaso, nauna yung Six of Wands eh. So, ibig sabihin, you are willing to take the risk. Okay, magiging risk taker ka dito, my dear, okay? So, aalis ka na doon sa isang sitwasyon, okay? Magmo-move on ka, magmo-move forward ka. And kung makikita mo rin dito, my dear, nakatingin si Six of Wands kay Five of Swords, okay? So, parang sinasabi mo dito, kung titingnan mo rin yung mukha ni Six of Wands dyan, talagang sinasabi nga dito na, kahit ano man yung nangyari in the past, talagang bahala na, i-overcome ko to. Talagang gusto ko maging successful. Sabi ko nga sa'yo kanina, my dear, pangit man pakinggan, pero parang merong energy ako nasasagap na parang meron kang gustong patunayan, parang meron kang gustong ipakita, okay, na kaya ko to, maski mag-isa lang ako, gagawin ko to, maski ganito, kahit ganyan, okay, magiging successful ako. Ayan. Dito naman kung bakit ko nasabi na may, kasi moon card, actually ang moon card is may kinalaman sa energy ng pagod, secret, ganyan, sadness, okay, yan ang moon card eh. Every time lumalabas ang moon card, yan ang mga nararamdaman ko na energy kaagad. And kung makikita mo dito sa position mo, my dear Scorpio, ayan, so, ayan, medyo nag-iisip ka dyan, so may sadness, okay, so there's a tendency na baka may secret din, okay, yung mga nabanggit ko na kanina, okay, so, ayan siya. So, tingnan natin, my dear, last two cards na lang tayo, last two cards. Tingnan natin ang yung Ace of Wands. We have here the Two of Cups, okay? So, talagang binabalance mo dito, my dear, yung emotion. Kinokontrol mo, okay? Pakiramdam ko parang nagtitimpi ka talaga dito. Alam mo yung typical na parang gusto mo nang umiyak, pero parang, okay, hindi ako iiyak kasi hindi naman makakatulong yun eh. Yung parang ganoon. Or parang gusto mong nagagalit ka, pero ayaw mong magwala. Or parang pakiramdam ko talaga nagtitimpi ka talaga dito, my dear. And mas pinipili mo na lang talaga na mag-move forward sa kung ano man yung sitwasyon na nangyari, my dear, kung ano man yon, talagang apektado-apektado ka talaga. Pero mas pinipili mo na lang talaga na magpatuloy na lang sa buhay, talagang mag-umpisa na lang, talagang gawin na lang kung ano yung dapat gawin, okay? Talagang you're trying to balance, my dear, yung energy ng Two of Cups over here. Isa pa sa pumapasok na energy over here, you are also looking forward na may darating na tao, may darating na tamang tao para sa'yo, okay? So, napakaganda nito, my dear, kasi parang hindi ka talaga na-stuck dun sa energy na kung ano man yung bagay na yun, kung iniwanan ka ng partner mo, or niloko ka ng partner mo, or something like that. Nandun pa rin, my dear, yung hope mo na may tamang taong darating para sa'yo, or may tao na hindi lang to, my dear, naka-close lang sa energy ng relationship, no? Sa career, tutulong sa'yo sa career, or kaibigan, or something like that. Parang merong area, my dear, dito sa reading na to na sinasabi sa akin na open ka na mag-entertain ng mga bagong tao. You are open, my dear, na mag-entertain ng mga tao na mag-o-offer ng love, mag-o-offer ng friendship, okay? Willing ka. Ibig sabihin, hindi sarado yung pinto mo, my dear, sa mga ganon na mga opportunity. So, it's, ano naman, it makes sense naman, my dear, kasi sinasabi nga dito na kahit ano yung nangyari sa'yo, my dear, sa nakaraan, hindi mo yun masyado talagang ina-apply, okay? Sasabihin ko sana ini-input, ina-apply ngayong second half of September. Although masakit, pero kinakaya mo, okay? So, tingnan natin, my dear. Last card tayo.
Last card, my dear Scorpio, we have here the Three of Wands. I told you, talagang dire-diretso ka lang talaga, my dear. Moving forward ka lang, di ba? Talagang you are finally decided na, o sige, kung eto talaga yung, kung ano man to sitwasyon na to, talagang dire-diretso lang ako. Kasi, my dear, ang Three of Wands, my dear, talagang nag-move forward na yan talaga siya and nagtitiwala siya, my dear, sa decision niya, okay? Talagang buong-buo na yung pasya niya diyan na mag-move forward na siya. We have here the Ace of Cups, energy of emotional freedom, my dear. Ito yung hidden message, okay? So, ang nakukuha ko lang dito, my dear, para maintindihan mo na maigi. Meron pa tayong tatlong card over there na bubuksan, ha? Para maintindihan mo talaga na maigi. I think, my dear, hindi mo na ipipilit yung sarili mo sa mga tao na talagang ayaw sa'yo. Hindi mo na ipipilit yung mga bagay na hindi para sa'yo. Ganun na lang. Hindi mo na ipipilit, my dear. Kumbaga kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo. Ganon. Okay? Pero ikaw tuloy-tuloy ka pa rin talaga. Move forward ka pa rin. Very, very nice na energy. Okay, buksan natin yung bonus card mo, okay? We have here unexpected message within 24 hours. Okay, so expected mo, my dear, you will be receiving mga unexpected message. Although, posibleng after mo mapanood to, okay, within 24 hours, magkakaroon ka ng unexpected message, okay? Or posible naman, my dear, along the journey, makareceive ka ng mga unexpected na messages, okay? We have here, kailangan mong mag-reset. Kailangan mo ng bakasyon, okay? So, it makes sense, okay? Kasi may nangyayari sa'yo and then sinasabi ng card over here na kinakailangan mo daw mag-reset, kinakailangan mo magbakasyon, something like that. Pero, kung tatanggalin natin tong bakasyon, okay, kailangan mo mag-reset. So, it makes sense kasi nag-start ka dito, my dear, eh. Kumbaga, kung ano yung nangyari sa'yo in the past, kung ano man yun, talagang inaano mo lang yun. Kumbaga parang, okay, tinatanggap mo lang, ina-accept mo lang kung ano yung bagay na yon. Pero, yun, nagre-reset ka nga. For some of you, baka mag-take muna kayo ng break, magbakasyon muna kayo, okay, bago ninyo i-proceed kung ano man tong bagay na to. Pero, yung reading natin, my dear, is moving forward ka lang, ha? Dire-diretso ka lang talaga, okay? Baka kailangan mo rin tong break na to, itong bakasyon na ito, my dear, para, alam mo yun, lalo kang makapag-recharge ka lang ulit, okay? So, next natin over here is pangakong napako. Okay, yun nga yun. So, medyo, at tingin ko parang napagod ka na rin siguro sa mga promises. Sabi ko nga sa'yo, my dear, medyo nagtataka ka kung bakit nagkaganon yung isang energy over here. Pakiramdam mo merong mga secret, medyo may malaking palaisipan sa'yo kung bakit nagkaganon, my dear. So, meron mga promises na parang hindi ka na humahawak doon, my dear, and just mag-move forward ka na talaga, magpo-proceed ka na lang talaga sa buhay, my dear. Kasi, Sa tingin ko, parang itong mga promises na to, my dear, ito din yung humahadlang sa'yo para mag-grow. Ito din yung mga humahadlang sa'yo, my dear, para maabot mo kung ano yung mga dapat mong maabot. So, ayan yung bonus card natin, okay? Yun lang, itong 24 hours na message, unexpected na message, although tanggalin na natin yung 24 hours, <laughs> yan, there's a tendency, my dear, na makatanggap ka ng mga unexpected message, okay? Mga hindi mo inaasahan na mga message galing sa isang tao, yung mga ganon, okay? Yung mga ganyan-ganyan, okay? So, ayan, o baka mangangako na naman, magme-message sa'yo, sasabihin, Scorpio, pangako ko sa'yo, ibibigay ko sa'yo ang bituin, ibibigay ko sa'yo ang buwan, yung mga ganyan. And then, magiging reaction mo is, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Parang ganon, ayoko na, okay? Yung mga ganyan, okay? So, my dear Scorpio, ito ang reading mo para sa iyong second half of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.